M M D A nagpadala na rin daw po ng liham kay Senator J V Ejercito para sa klarifikasyon sa isang insidente na kinasasangkutan sa kanilang mga opisyal. Ano yun? Naguluhan ako doon. Si, pakinggan na natin report ni Erlo Bringas. Erlo!
Kuya Jen, uh, nagpadala na ng uh, liham kay uh, Senator uh, J V Ejercito si uh, ang M M D A. Kaugnay pa rin ito nung uh, kinasasangkutan na insidente ng isa nilang tauhan na ang nang uh, hepe ng uh, Special Clearing Operation Group na si Gabriel Go nitong mga nakaraang araw. Nakasaad sa liham ni M M D A Chairman Attorney Romando Artes noong June na noong June twenty twenty-three ay nag-resign sa M M D A at uh, muling na-hire noong twenty twenty-three ang uh, sinasabing opisyal. Mula noong panahon na yon ay wala raw natanggap na formal complaint ng ahensya na under oath o kahit anong suportadong dokumento na naipasa sa Committee on Decorum and Investigation ng M M D A. Kalakip ng liham kay Senator J V Ejercito ang isang follow-up na sulat na ipinadala ng M M D A Committee on Decorum and Investigation noong December nineteenth, twenty twenty-four sa kawani na nag-aakusa kay Gabriel Go. Sa sulat ni Doctor Annabel Ombina, ang uh, S O D, uh, C O D I chairperson, nagkusa na ang uh, kanilang tanggapan para i-follow up sa kawani ang formal na reklamo o anumang dokumentasyon kaugnay ng reklamo para sa tamang aksyon. Nagbigay na ng show cause order M M D A kay Gabriel Go pagkatapos ng kanyang aksyon sa isang clearing operation na kung saan ay uh, kanyang uh, uh, na nakasagutan ng isang uh, miyembro ng uh, Philippine National Police dahil sa hindi tamang parking ng motorsiklo nito sa sidewalk. Sinisiguro ng ahensya na dadaan daw sa due process ang nasabing issue at kung sakaling mapatunayan ng alegasyon, papatawan ng kaukulang disciplinary action si Go. Sabi ni uh, M M D A Chairman Romando Artes, uh, Kuya Jen, Kuya Nelson, ay lahat ng kanilang mga kawani na magkakamali ay handa naman daw silang isailalim sa kaukulang investigasyon at uh, sinisiguro nilang maibibigay yung uh, due process para nga sa kanilang karapatan. Yung muna latest mula rito sa Quezon City, Earlo Bringas para sa siyento porsyento Balita.
Salamat, Erlo. Ang abangan nyo mamaya, Nelson, mm. yung mataas na opisyal ng uh, M M D A din na kinukuha yung mga ano yung voucher.